Magkano to, te?
Yes.
How much this?
This one one K D, sister.
Okay.
One K D. Take this one. Come.
Sige.
Balikan ko kayo, ha? Kunin ko lang order nito.
Oh, sige. Ito nga, yung nakita ko sa ano.
Ito?
Pero sa paborito mo, te, seafoods?
Oh, seafood.
Ha?
Oh, seafood na lang. eight K D five hundred. Ayun, binili ko nung nakaraan, puro hipon lang yun. Mga amo. Mga pagkain ng amo. Ito, may bulalo. Ito yung kinain niyo yung beef.
Ayoko na yan. Nagbibili na ako ng ano eh.
Lang. Gusto mo yan?
Pang ano yan eh, pang maramihan.
Hindi, ma eight K D. Dalawa tayo. Kaso baka hindi nga natin maubos.
No. Hindi, okay lang. Ay, pili ka doon.
I-take out natin dalawa.
Ha?
<laughs> I-take out natin dalawa pag di naubos.
Oo. Eh, ano mo nga, ilagay mo nga dyan. Mas malaki yan sa'yo eh. Ang hirap ano yun. Sana, sige na, mag-order ka na. Sa ano gusto mo?
Yun nga yung eight K D, tag four K D twenty-five tayo.
Oh, sige. Sige, saan yan? Mag, mag ano tayo eh. Oh. Ito yata yun. Saan yun?
Yung in-order ko kasi dati, puro hipon yun. Buttered garlic, ito yung in-order ko nung nakaraan. Pero ang dami din, oo.
Doon?
Kaya inuwi ko hanggang sa bahay eh.
Doon?
Oo.
Oh, pili ka ano gusto mo dyan.
Ano bang gusto mo? Yung ganyan sa kanila? Ito? O ito? Ito yun oh, eight K D.
Basahin mo nga anong, anong nakalagay, anong meron na.
one to two person combo. Mini includes shrimp, mussels, squid, crab, corn with rice and drink. Kasama na lahat-lahat.
Okay na?
Ito na?
Ah, yun na lang.
Sige, ito.
Yun na yun.
Ate, ito na lang sa amin.
Mag, mag ano ba tayo? Yung bulalo, magkano?
Bulalo? Ay, magbubulalo ka pa, tas it. Ito na lang.
Okay.
Oh, sige.
Yes po. Meron. Sige, bigyan kita, madam.
Ito na lang po sa amin.
Okay, anong inumin gusto nyo? Blue, red, o yung mojito?
Yung ito na lang. Ay, ito
Blue na.
Red?
na lang. Ito na lang sa akin.
Mojito. Okay. I- i- ito, ito lang tsaka yung mojito. Wala na kayong gusto idagdag?
Ano, ito.
Ano to?
Sige, pili lang kayo.
Ah, ito na lang. Okay na.
Okay.
Oo.
Ito nga yung nakita ko. May ano siya. Yun nga.
Apat sila, ang dami. Sa atin, pang dalawang person lang.
Yun na nga. <laughs> Parang si Michelle din to eh. Magkapatid nga sila.
Ha?
Magkapatid nga sila. Huwag na tayo doon sa kinainan natin kasi nung last na ban, sabi ko dito naman tayo sa Grand Hyper. Ang target ko kasi dahil doon tayo sa Dampa. Yun din ang ano, hipon din. Pero sabi ko pag hindi tayo matuloy doon, dito talaga kasi nakita ko yun sa ano eh, na may picture sila na nakaganyan. Ito na nga. Tapos dyan kakain tayo, parang sa higad-higad lang yun eh. Kawawa naman si Michelle. Kawawa naman. Paglabas natin, magsuot ako ng ganyan. Kung makabili ako.
Makakabili ka niyan, one point five lang tong jumper eh. Gusto kong bumili ito para sa anak ko. Tsaka maganda siya, beso.
Ay! Yo. Ayan mga jumper mo nga, magkain kami dito sa dampa. Ayan. <laughs> Wow.
Na-jumper na, jumper pa.
<laughs> Kunin mo yung tissue para
Para hindi madumihan ang ating damit na mamahalin.
sabihin mo sa akin, ay tanungin mo sa kung paano.
May code daw yun, may code yun doon sa T V. Tapos i-forward tayo, i-connect mo sa cellphone mo.
Ayan. Eh, may pang-vlog na ko.
Only rice yan, ha?
Pwede hingi sabaw.
Oh, bigyan ko natin.
Hindi, hindi. Kasi nandiyan siya kanina.
Okay na?
Hindi, be. Ayan.
Hello.
Be, ayan, be, oh. Be. Be, oh. Ay, yung kasama ko.
Okay na. Kain na tayo. Wala tayong glass. Ay, ito ba? Halika na.
Kailangan ko ng ano, be, picture.
Ha? Et, eto, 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 halika dito.
Hindi, meron dito.
Excited ako niyan ah. Kwento mo na yan ah. Kasi yun ang plano ko talaga dahil. Kasi alam mo na yun, ang pagpasok sa bahay nyo, ang may anak ka, di ba?
Oh.
Di ba? Ayan na.
Timplahan nyo ha, kasi walang lasa yan kasi. Dahil may nag-complain si minsan maalat.
Okay, thank you.
Andyan yung asin, paminta.
Okay po, thank you.
Huwag mo tabunan yan.
Baka masagi ko.
Oh.
Sorry. Tayo, guys.
Yan na. Bakit puti? Hindi maganda dahil. Puti. Nag-ano ka nito? Hmm? Nagawa ka? Oo. Oh. Hmm? Wala ako stand.
Ha?
Wala ako stand.
Wala?
Oh.
Ano, ano pa? Unlimited pa siya.
Hindi ako mahilig sa sabaw.
Unlimited pa siya dahil. Kanin.
Gusto mo na ba mag-juice?
Wala na.
Ay, putang ina mo.
Wala tayo sa time. Sa next ano, ano gusto ko yung yung ayin sabaw. Oh. <laughs> Layo pa nga, nag-request na. Ano ng kanin nila? Ang malambot. Buti yan in-order mo.
Ha?
Buti lemon. Kasi maparami tayo ng kain ito eh.
Ano?
Maparami tayo ng kain. Nakikita ko lang to sa ano, sa TikTok. Ngayon dito na tayo. Naalala ko si Michelle kasi hindi yan nakakain pa dito. Kawawa naman. Tanungin mo yung kasama mo kung paano na. Ha?
Pwede mo lang mo yung palagyan ngayon.
Hmm?
Pwede mo yung palagyan ngayon. Bumili ng C C T V, tapos palagay mo. Tapos makukunik dito, ipapasa nila yung password sa'yo.
No? Mas mabuti na na ako. Ha? Di ba? Pag ikaw talaga, no?
Hmm.
Hindi ka ba pwede ibang araw?
Ha?
Hindi ka ba pwede ibang araw? Bakit?
Pwede. Bu- Pag wala yung dalaga, pwede. Alis siya bukas eh. Kaya nakalabas ako nung linggo, nung February one, wala yung dalaga, nasa bakasyon.
Bakit? Anong meron?
Kasi nga, siya yung nagpapaplanta sa akin ng alas tres ng hapon. Mga alas kwatro.